Isa sa mga promising na aktor ngayon sa showbiz ay ang dating The Voice Kids Season two contestant na si Kyle Echarri. Binatang-binata na nga ang twenty-one years old na si Kyle at nagkaroon na din siya ng madaming mga kaibigan mula sa showbiz. The Philippines Showbiz List presents Mga Kaibigan ni Kyle Echarri sa Showbiz. Markus Paterson. Isa sa mga taong malapit kay Kyle ay si Marcos. Naging mahalagang bahagi ng kanyang buhay si Kyle, lalo na noong panahon ng pagbubuntis ni Janella Salvador, ang ina ng kanyang anak na si Jude, kung saan ito ang unang nakakaalam. Ayon kay Marcos, malaki ang naitulong ni Kyle sa kanyang mental health at sa pagiging motivated niya bilang isang ama. Samantala, ipinahayag din ni Kyle ang kanyang paghanga at suporta kay Marcos sa pagsasabing pinagpala si Baby Jude dahil ito ang kanyang ama. Janine Gutierrez. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, naglalaan si Janine ng oras upang ipakita ang kanyang suporta at pagmamahal sa kanyang kaibigan na si Kyle. Katunayan sa Instagram story si Janine, ibinahagi niya ang isang larawan nilang dalawa kasama ang isang mainit na pagbati para kay Kyle sa kaarawan nito kamakailan. Lorin and Venice Bektas. Ang magkapatid na sina Lorin at Venice ay dumalo sa twenty-first birthday celebration ni Kyle noong June twenty, twenty twenty-four na ginanap sa Top of the Alpha, isang prestihiyosong rooftop bar at lounge sa Makati City. Ang kanilang presensya ay isang patunay ng kanilang suporta at pagmamahal kay Kyle. Sa kalagitnaan ng kasiyahan, gumawa si Lorin ng isang TikTok video kasama si Kyle at ang iba pang mga celebrity kids na naroon. Ang nasabing video ay naging viral at nagpakita ng masayang pagsasama-sama ng mga kaibigan sa isang espesyal na okasyon. Ipinapakita nito na bukod sa kanilang busy schedule sa showbiz, naglalaan pa rin sila ng oras para sa isa't isa, lalo na sa mga mahahalagang pagkakataon. Ang kanilang presensya sa gabing yon ay nagpapatunay lamang na ang kanilang relasyon ay higit pa sa professional na koneksyon sa showbiz. Erika Rae Poturnak. Kasama si Erika Rae sa masayang grupo ng mga bisitang dumalo sa kaarawan ni Kyle. Ang mga highlight ng gabi ay kinabilangan ng isang TikTok video kung saan kasama si Erika Rae, ang birthday boy na si Kyle at iba pang mga celebrity kids. Ang video na ito ay mabilis na nag-viral na nagpapakita ng kanilang kasiyahan at pagkakaibigan. Ang kanyang pagiging bahagi sa espesyal na okasyon ni Kyle ay isang patunay na kanilang matibay na pagkakaibigan at ang pagsuporta nila sa isa't isa sa gitna ng makinang na mundo ng showbiz. Cassy and Mavy Legaspi. Ang kambal na sina Cassy at Mavy ay pinamalas ang pagiging mabuting kaibigan nila kay Kyle sa pamamagitan ng pakikibahagi sa masayang selebrasyon. Isa sa mga tampok ng gabing yon ay ang paggawa nila ng TikTok video na kasama ang birthday boy at ilang mga celebrity kids na naroroon. Ang video na ito ay nagpakita ng kanilang kasiyahan at pagmamahalan bilang magkakaibigan na agad na nag-trending online. Si Cassy na palaging game sa mga ganitong aktibidad ay kitang-kita ang suporta at pagmamahal kay Kyle sa pamamagitan ng kanyang aktibong pakikilahok sa mga kasiyahan ng gabi. Andrea Brillantes. Bukas na aklat sa publiko na isa si Andrea sa pinakamalapit na kaibigan ni Kyle sa industriya. Hindi maikakaila ang kanilang matibay na samahan na nagsimula sa Kadenang Ginto at patuloy pa rin lumalim ang ugnayan sa paglipas ng panahon. Kaya naman sa pagdiriwang ni Kyle ng kaarawan, syempre hindi nawala ang presensya ni Andrea na nagpakitang gilas sa mga TikTok videos kasama ang birthday boy at iba pang mga celebrity kids na dumalo sa party. Ang kanilang mga masasayang sayaw at tawanan ay nagpamalas ng kasiyahan at pagkakaibigan na higit pa sa harap ng kamera. Kitang-kita sa bawat galaw at ngiti ni Andrea ang kanyang suporta at pagmamahal para kay Kyle na nagsilbing isa sa mga highlight ng gabing yon. Frankie Pangilinan. Isa sa mga pinakapinag-usapan sa party ay ang TikTok video kung saan makikita si Frankie Pangilinan kasama ang birthday boy na si Kyle. Samantala sa kanyang Instagram account, nagbahagi rin si Frankie ng ilang mga litrato mula sa naturang selebrasyon. Sa kanyang caption, sumulat siya ng "Came out of hibernation for at Kyle Echarri", nagpapahiwatig na kanyang matagal na pamamahinga mula sa social gatherings at ang kanyang espesyal na pagsama para sa kaibigan. Lingid sa kaalaman ng karamihan, matagal na ang pagkakaibigan ng dalawa at makikita ito sa kanilang mga interaction sa social media at mga public appearances. Leon Barretto. Ang pagkakaibigan nina Kyle at Leon ay naging matatag at puno ng masasayang alaala, katulad ng ipinakita sa kamakailan lamang na selebrasyon ng kaarawan ni Kyle. Hindi lamang si Leon simpleng bisita, kundi isa sa mga nagbigay kulay at saya sa party. Ang kanilang pagkakaibigan ay hindi lamang batay sa kasikatan, kundi sa tunay na pagmamalasakit sa isa't isa. Sa bawat tagumpay at pagsubok na hinarap ni Kyle, palaging nandyan si Leon bilang isang matapat na kaibigan na handang sumuporta at magbigay ng inspirasyon. Sa kanilang kwento, makikita ang halaga ng pagkakaroon ng isang kaibigan na tunay at mapagmahal katulad ni Leon. Sam Cruz. Ang pagkakaibigan nina Kyle at Sam ay nag-ugat sa kanilang mga pinagsamahang iba't ibang proyekto at mga personal na karanasan sa loob at labas ng showbiz. Sa bawat pagkakataon, si Sam ay laging nandyan para kay Kyle, sumusuporta sa kanyang mga pangarap at pinagdadaanan. Sa selebrasyon ng kaarawan ni Kyle, kitang-kita ang saya at pagkakaisa sa kanilang grupo. Sa mga kuha ng larawan at video na ibinahagi sa social media, makikita ang kanilang kasiyahan at pagsasama, patunay na matibay na samahan nina Sam at Kyle. Ang gabing yon ay hindi lamang pagdiriwang ng kaarawan ni Kyle, kundi isang paggunita rin sa mahalagang papel ni Sam bilang isang tapat na kaibigan. Angelina Cruz. Kabilang din sa showbiz friends ni Kyle si Angelina Cruz. Ang pagkakaibigan ng dalawa ay matagal na at makikita ang kanilang suporta sa isa't isa sa mga mahahalagang okasyon. Si Angelina ay laging present sa mga espesyal na sandali ni Kyle, isang patunay na kanilang matibay na ugnayan. Ang kanyang presensya ay nagbigay ng dagdag na kulay sa okasyon at nagpapakita ng kanyang suporta sa kaibigan.
Grae Fernandez. Si Grae Fernandez ay isang mabuting kaibigan, lalo na kay Kyle, kaya naman hindi niya pinalagpas ang maging bahagi sa espesyal nitong araw. Ang dalawa ay parehong nagsimula bilang mga child stars at magkasamang lumaki sa mata ng publiko. Sa kabila ng kanilang kasikatan, nanatiling matatag ang kanilang pagkakaibigan na higit pang pinagtibay ng kanilang mga pinagsamahan sa paglipas ng mga panahon. Sina Grae at Kyle ay magkasama ngayon sa bagong teleserye ng A B S C B N na Pamilya Sagrado. Bailey Thomas. Isa sa mga prominenteng mukha sa kaarawan ni Kyle ang kaibigang si Bailey Thomas. Hindi lamang sa personal na buhay magkakasama ang dalawa, kundi pati na rin sa kanilang mga professional na gawain. Francine Diaz. Ang pagkakaibigan nina Kyle at Francine ay nagsimula sa teleseryeng Kadenang Ginto. Ang kanilang mga karakter ay may malalim na koneksyon at ito ay nagsilbing tulay upang sila rin ay maging magkaibigan sa totoong buhay. Seth Fedelin. Isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ni Kyle sa showbiz ay si Seth Fedelin. Ang kanilang pagkakaibigan ay nagsimula rin sa Kadenang Ginto. Sa kabila ng kasikatan, marami silang hinarap na pagsubok at kontrobersya. Ngunit sa bawat dagok, nandoon sila para suportahan ang isa't isa. Ipinakita nila na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi lamang nasusukat sa magagandang panahon, kundi pati na rin sa mga panahon ng pagsubok. May mga pagkakataon na kinailangan nilang ipagtanggol ang isa't isa laban sa mga kritisismo at chismis na hindi maiiwasan sa mundo ng showbiz. Darren Espanto. Bilang isang mas nakakatandang kaibigan, si Darren Espanto ay nagsisilbing kuya kay Kyle. Sila ay parehong produkto ng The Voice Kids. Ang kanilang pagkakaibigan ay isang inspirasyon sa marami. Nagpapakita ng halaga ng tunay na samahan at suporta sa isa't isa. Bukod sa mga seryosong usapan, madalas din silang mag-jamming. Ang kantang Kaibigan Mo na isinulat ni Sarah Geronimo at Yeng Constantino ay naging ultimate friendship anthem nina Darren at Kyle. Ang awiting ito ay sumasalamin sa kanilang matibay na pagkakaibigan at walang sawang suporta sa isa't isa. Vice Ganda. Sa isang episode ng It's Showtime, ipinakilala ni Vice sina Kyle at Darren bilang bahagi ng new breed of Showtimers. Ang pagiging isang kaibigan ni Vice kay Kyle ay higit pang pinatunayan sa isa pang episode ng Tawag ng Tanghalan, kung saan muling biniro ni Vice si Kyle. Ikinuwento ni Vice kung paano inihatid ni Kyle ang kanyang mga spiels. Sa kabila ng kanilang mga biruan, malinaw na mayroong malalim na paggalang at pagmamahal si Vice kay Kyle. Naging mentor din si Vice kay Kyle. Ang kanilang samahan ay nagpapakita na ang tunay na kaibigan ay hindi lamang nandyan para sa mga masasayang sandali, kundi pati na rin sa mga pagkakataong kailangan magpayo at magbigay inspirasyon. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!